Hello guys, good morning. Good morning sa lahat. Ah, for today's vlog is mag ano, magluto ako ng dabong. Dabong yun sa Bisaya, sa Amoa, sa Bohol. Pero diri sa Iloilo, ano, um, tambo dito. Tapos ewan ko sa Tagalog kung ano yung dabong. Yung dabong ba yung baby sa kawayan? Labong ba yun sa Tagalog? Hindi ko alam. Kaya samahan nyo akong magbalat ng niyog. <laughs> Okay ah. Ito na. Hindi. Bale ano, tatlo. Bale tatlo ka, kuan. Hindi ko na sabay ganina eh. Nag-video. <laughs> Kasi, ano, yeah. Sakto. Sakto pagkabiyak. Tamang-tama. So, iyak na dito. Isa na lang, isa. Hugasan. Balik kay para di ma langgaman. Hindi maano ka sapat.
Pwede naman, hindi masyadong pigain yung una kasi pigaan pa yung pangalawa. Yung pangalawa, yun ang una nating isabaw. Isos. Gawin na natin tatlo ang pangalawang piga. Kasi, ano to eh, ito ang isabaw natin ng dabong. Siguro apat na lang. Apat na lang, apat na cup noodles. Eh, parang kaunti lang. Pabukal, papabukal. Pero yung ano, yung dabong, yung da, labong, na ano na yun, na pakuluan ko na kagabi. Isala, direct na lang sa ano. Ito ang unang gata, i-set aside na to kay para di ma, ano. Ito ang labong, ang dabong. Okay.
Nalaga ko na to gabi. Ano lang. Ano lang na to. Hugasan ka at pigaan. Yung gusto ko sa ano, yung may nga dito, yung sa dulo. Yan gusto ko. Hindi ko yan inano. Pinapak ko gabi yung ibang gano'n. Inano ko sa suka. Maglinis tayo ng saluyot, guys. Kaya ilagay natin sa dabong ang saluyot. Atong tan-awon jud isa-isa kay basig may ulod. Aw, ang ulod kuno kay kung makakaon kuno tag ulod, makalami kuno tingog. Ambot ba kung tuod na. Pero dami to guys, hindi to maubos. Kay dami. Saluyot ang kapartner sa dabong. Sus, masarap yung dabong kung may alimasag. Ah, alimango. Yun ilagay ba? Yung pasayan, oh wow, yan the best. The best ang sa pa, pasayan sa dabong. Kaya wala ay. Ano lang, pure lang, walang ano. Ah, bangus pa sana, bangus. Kaya walang bangus. Ito lang. Dabong at saka saluyot. Ah, may ano pa pala, yung bagungon. Maganda rin. Hugasan na natin ang ating ano, saluyot.
At ating gunting-guntingon kay para maano gid ang ijahang kuan ba, ang ijahang lapuyot, ang anang lapoy, ano tawag, yung mag ano gid sa ba, dapat guntingon kasi kumukulo na, kaina pa itong kumukulo pa. Ilagay natin ang saluyot. Pan ulit natin. Okay, may isda pala guys. I butangan natong isda. Ano ni nga isda? Galunggong. Galunggong. Okay yan. Yan lang ilagay natin sa ating tambo. Ito guys, ilagay na lang nato tong gata nga unang piga. Mahirap kung tayo lang, tayo nag ano eh, tayo nagbibideo, tayo nag ano. Hmm. Pero okay lang. Hmm. Diba? Puyo tong sabaw dahil sa ano, pakuluin lang natin para ma ilo, ibuta, ilagay natin ang kuan. Ibutang na to ang isda. Pwede na natin ilagay ang isda. Kasi ilang natin eh. Pag mabutang ang isda, di lang halukayon kay para di madunot. Eh. Ganon, ganon lang. Para di madunot. Okay na to guys. Okay na. Tikman. Tikman natin yung ano sabaw. Kung sakto na yung lasa. Okay na.
Wow. Sarap. Uh, sa inyo na yung ano, sa inyo na yung kung anong gusto nyo ano, timpla sa panglasa nyo kung anong lasang gusto nyo. Kasi iba-iba tayong panglasa, di ba? Ito guys, tikman natin yung luto natin. Oh, ang sabaw, sakto. Sakto lang ang ano niya, yung ano, lapot niya, lapuyot. Mm. Ito paborito ko. Mabuti na lang nalaga ko to masyado gabi eh, yung ano, dabong. Ano, lumambot. <laughs> Pwede sa walang ngipin. Mm. Sarap. Mm. Mm. Hanggang dito na lang ako guys. Mm. Salamat pala sa panonood nyo. At manghingi ako sa inyo ng lambing. Uh, sana i-subscribe nyo ako, ipa i-likes, comment, and share. Thank you so much. God bless you sa tanan.